Tinutulungan mo lang si Mama magkalat eh. Banlawan mo na. Sige, tulungan mo si Mama. Agoy! Tinutulungan mo lang ako mag... Eunice naman. Tinutulungan mo ako magpanghulog eh. Babanlaw ako, ikaw naman tinatapon mo eh, oh. Ito mo ginagawa niya, oh. Oh. Damit ni Papa yan. Oh. Papaliguan ko naman siya, oh. Nagpapakulo. Eunice naman. Tinutulungan mo ako magpanghulog eh. Babanlaw ako, ikaw naman tinatapon mo eh, oh. Ito mo ginagawa niya, oh. Oh. Damit ni Papa yan. Oh. Papaliguan ko naman siya, oh. Nagpapakulo. Tinutulungan mo lang si Mama magkalat eh. Banlawan mo na. Sige, tulungan mo si Mama. Agoy! Tinutulungan mo lang ako mag...